Nag-aaway ka nung una.
Ayan, papuntang bayan. Okay.
Si Marcoleta, murag buang. O si ano, Mendoza, nasurok yung dugo ko kay pumasok siya sa ano, sa Bagong Silang.
Ayan, at sa araw na to, pupunta kami bayan, ano?
Oo.
May pupuntahan kami.
Tinanong ko siya, Pangulo, hindi man lang siya nag-imik. Sabi, ay, layo.
Kaloka.
Okay, ayan, welcome back to my YouTube channel again.
And siya, and ako, balik ka na lang ha.
Ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kapalangga ko.
And siya, oh, so man bumalik, Pangulo, dito nag-agi sa palaisdaan.
So, ayan, antabayan na lang ito na papunta kami bayan. Dumating na kami ano, sa pinuntahan namin. Okay. So, ayan, papunta na kami doon, ano. Okay. Ayan, nasa loob na kami ng kapitolyo. Papasukin kaya kami dito. So, ayan, nandito na nga ako sa kapitolyo, ano, ayan, kung saan dito ako magba-vlog. Okay. Ayan, ipapakita ko sa inyo ang kapitolyo. Ipapakita ko sa inyo ang kapitolyo dito sa lalawigan ng Quezon. Okay. Ayan. Ito yung kapitolyo ng lalawigan ng Quezon. So may mga nakapark na sasakyan dito kasi parating nga si Sara Duterte, yung anak ng ating Pangulong Duterte. Ayan, so ang daming mga nakapark na sasakyan. So ayan, nag-ano na sila, mayroon na silang ginawang Christmas tree, ano, ayan, napakataas ng Christmas tree. Ayan, nag-ano na sila, nilagyan nila ng decoration. Ayan. Ayan, dito sa part na to, ayan, ayan, playground.
Okay. Napakalinis ng park dito sa ano, sa lalawigan ng Quezon. Ito may mga ano pa, ang ganda ng bulaklak. Okay. Ayan, napakaganda talaga dito sa park ng Quezon, ano. Ayan, at ang linis talaga ng parke dito. Ayan, I love Quezon. Ayan, I love Quezon. So iikot lang tayo dito sa park na to. Ayan, iikot tayo. Ayan, napakataas ng mga bato, ano. Ayan, ginawa nila. Bawat bato ay may nakalagay na mga bayan ng parte ng lalawigan ng Quezon. Ayan. Okay, lapitan natin. Ayan, makikita natin yung mga nakalagay na mga pangalan niya. General Nakar. Ayan, Unisan, Quezon, Macalelon, Quezon. Ayan, Patnanungan, Quezon. Ayan, napakataas. And then dito sa baba, <laughs> ayan, may ano ng kalabaw. Okay. May mga malalaking kabibi, ano. Ayan, mga shell. Ito, pag sa gabi, ito yung nagsisilbing ilaw para maliwanag dito. Ang ganda talaga dito. Ayan. O, di ba? Ayan, may mga pangalan ng mga bayan-bayan. Ayan, na part ng Quezon Province. Ang taas ng ano dito, kapitolyo. Ayan.
Diba ang ganda? So hanggang dito na lang aking video. Sana nag-enjoy kayo sa aking ginawang video sa araw na to. Huwag niyong kalimutan i-like, share, comment at i-subscribe ang aking YouTube channel, Lharz Jumao-as. Thank you for watching at kita-kita ulit tayo sa ating next vlog. Bye-bye!